Ito oh. Ganitong malaki. Ayos.
Wala naman rough road yung dadaan niya, no, sir?
Wala naman.
Oh, hindi naman magana kung rough road lang naman gagalawin eh.
Oh, yun talagang sobrang kalog na ano.
Pero pag ganyan, stable lang sa, kasama lang sa ano ng
Oo. Basta dahan-dahan lang ano. Alalay lang.
tension po.
Ayan. Magandang buhay. <laughs> Dito na naman tayo kasi bumili po ako ng feeds. Ayan, nasa loob nga. Tapos sabi ko, konting kembot na lang. Ayun, bili na tayo ng paso ends. Kasi kailangan ko po ng paso, mga farmer. Yan ang ating bisyo ngayon. Magtanim sa paso. Ayan. Hanap tayo. Doon tayo kay ano. Kaya lang, problema natin baka wala yung ano natin kung ano. Marami naman dito dinadaanan. Ayan oh, mga ayun oh, meron. Ayun. Meron siya. Hanap ko ah. Yung binili ko dito na isa. Yung gano'n oh, na malaki.
Yung isa.
Kuha ko ng dalawa nito. 1,000 na eh.
Oo, boss.
Oh, dalawa nito.
Yun, gusto mo, boss.
Alin?
Yung malaki. Yung ganun. Kukuha tayo.
Oh, yun. Kasi meron ako doon ah. Doon ako bibili.
Ilan?
Ilan kaya kasya dito?
Ano pangalan mo sa page mo, kuya?
Kafarmer. Ito oh. Ganitong malaki. Pwede naman natin wag nang buksan to. Ay, sara ito. Nakaganyan lang.
Oh?
Kaya naman eh.
Siya kahit nabuka.
Oo. Oh.
Ano? Dalawa.
Dalawa nun. Kung tapos kung ilan ang kakasya ng drum.
Saka,
Pwede ba magpa-deliver niya? Hindi na.
Wala po.
wala.
Sa truck ano? Ayun lang.
Saan ba, boss?
Pabit Arayat.
Arayat?
Si tayo, bibili ako ng alkansya. Oy, maragol. Oh. Ito maganda kasi napapatong eh, no?
Amo,
Yung ano kasi hindi mapapatong ano? Yung
papatong natin yan para marami laman.
ito oh, para marami laman. May ilang kilo bang isa? May 40? 50? Nandito po tayo kay Castañeda.
<laughs> Ayan, eto. Tapos kung ano, dun may nakita ako eh. Pero dito na ako bibili kasi oo naman.
Siyempre, boss.
Diba? Malakas po ang ulan kanina. Bibili ako ng alkansya ko. Matuto naman ako mag-impok. <laughs> Anong magandang kompleto na ata sila eh, no? Tuto naman ako mag-impok. Kulay pula. Ano ba maswerte? Mamaya, bibili tayo niyan. Kasi meron kasi doon sa kabila, may nadaanan ako, marami, mga ilang piraso. Ayun oh.
Ganun din po kalaki, sir.
Oo, hindi yung ano, yung gano'n na parang barrel o drum.
Ay, yung drama.
Ito, ano to? Ito truck oh. Basilio. May nadaanan kasi ako, ganito. Maganda po kasi ito, yung ganitong malaki kasi yung ugat mas makagalaw siya kasi pantay. Compare po doon, kaya lang meron na akong doon sa kanto, doon sa bahay, sa may basketball court, dalawang ilalagay ko para sa gitna, doon sa may gilid. Para pare-pareha sila. Ayan. Yan yon.
Amo, kita kino.
Oh.
Siyempre, bakit?
Mabigat, mabigat. Patay lang sumasakay doon.
Tapang maragulin ka?
Ha?
Tama.
Tapos mo
May makukuha kayo na ganon.
Oh.
Meron. Bagong luto na eh.
Oh.
Kapatana?
Ilang pasa?
Ha?
Pa.
Yun lang ang kukunin ko.
Ilang?
Ito, ang dalawa. Tapos kung ilang kakasya no.
Dalawa, apat.
Kasya ba?
Ali, panik talo pa. Rata anong kasyo?
Wow.
Ilang kay?
Pwede naman pagpatungin yan eh.
Opo.
Oh, kasi ang advantage nun, pantay pa, may space pa po doon, makagalaw yung ugat. Pero malaki na din yan. Ayan. Di ka nag-display nung ano, nabili ko na, di ka nag-display.
Ano po?
Yun, yung
Ngayon na po naluto.
dito sa kabila, may nadaanan ako doon, oh. Kaya lang, sabi ko nga kung ano, eh, nasikip din po kasi ito eh. Ayan, oh. Yung ating ano, ito, nakaharang talaga. Yun ang disadvantage ng may ganito.
Yan.
Roller lid.
Kaya nandadakrak ko yung kabila.
Ganito lang po siya, sir, oh.
Wala. Malaki ang kailangan ko. Tataniman ko ng ano eh, halaman na malaki.
Ganito lang siya kalaki, sir, oh.
Wala yan, maliit yan. Maliit. Yung malaki. Wala daw eh. Kung wala, sa kabila. Parang kalahating drum yun eh. Yung naka-display dito nakaraan. Ito, ganitong ganito oh. Malaki lang. Mukhang wala yata ah.
300.
Saan? Ano?
Wala.
Meron.
Para magkala.
Kami na medyo mo tayo.
Ito sobrang laki oh.
Puti po. Puti, ma'am.
3,500.
Latte, alam.
Ayan, laki.
Wala mo natang ano, no.
Medium nga.
Bo. Pangalam. Tatlo, ano.
Sa box na lang. Oh, sige po.
Oh, yan.
Ayun, oh. Alam ko 150 lang itong anong ito. Magkano kasi yung malaki ninyo? Yung pinakamalaki na yan? Yung giant?
Hindi ko alam, sir.
3.5 ba? 4,000. Pero alam ko binibigay niya 3.5 ito oh. Sobrang laki naman na no.
Opo. Kahit bata kasya po.
Ito 3.5 na yan. Ito. Sobrang laki. Matagal lang hindi nabebenta. Nilulumot na ilalim eh. Pero sa kabila naman, kung wala talaga, meron tayong makukuha. May nakita ako mga 6 na piraso naka patong-patong eh. So pinuntahan ko sa pagawaan. Sabi ni Tyson meron daw eh. Pero tingnan natin. Sayang oras ah. Hintay tayo ah. Ito yung malaki niya oh. Pero kung ano, makakabili tayo ng mga ganyan. Mas malaki pa dito. Yung kagaya doon sa ano, meron pa dyan oh. Yung nakasakay ngayon. Nandito yung mga malalaki. Ito. Ayan, ayan, ito. Oh. Meron pa. Dalawa. Ganda sana, wala nang design. Ganun na lang, ano. Ganda din yun, no? Malaking ganun. Dami nilang alkansya, ah. Parang hirap gawin yan, ah. Ano kaya nila ginagawa yung alkansya na yan? Yung may pasok yung kamay sa loob, ano? Ah, galing, ah. Tyson. Tagal ni Tyson, ah. Oh, meron pang. Oh, di ba? Kaya lang, mabilis mabasag.
Ayun na, umikot lang. Para rekta nga naman. Puwet to puwet. Ayan na po. Medyo natagalan din ako maghintay. 20 minutes din. Ayan. Sana marami magkasya. Kasi para hindi na po ako babalik. Wala daw silang deliver eh. Hirap nga naman i-deliver ng ganyan kalalaki. Ang bigat pa, di ba? Ayan o. <coughs> Tyson, the best. Ilan yan, Tyson? Ha?
Sabi ko na ito.
Ah, hindi ko kaya yan. Hindi kasya yan. Hindi ka kasya.
Ano?
Walo kasya? Ba, kagaling nyo naman.
Ano ba?
Tanong, kayanin kaya ng sasakyan ko. Bagay, mga ilang kilo ba yan isa? May 50. 50 siguro, no?
30.
30 lang yan? Hindi, siguro. Mabigat pa sa semento eh. <coughs> Mga 40. Parang semento, no? Ayan.
Depende kasi sa ano, kuya, sa gagawa kung
O, tingnan natin kung ilan ang kakasya. Bagong luto, oh, mainit-init pa.
mga ano.
Tingnan natin.
Ilang ka sa kano? Itanin sa saroy.
Baka pag uwi ko naman, sira-sira ng ano ko. <laughs> Shock. Tingnan muna natin.
Wala ko yung bago.
Mabigat, mabigat po kasi talaga ito. Ay, oh. Hindi lang 30 yan. Hindi lang 30 kilos yan. <laughs> Mabigat pa sa semento eh.
Oo. Kahit na maluto ito eh.
Mga kulang 50 siguro. Ako, tansya ko kasi binuhat ko yung isa eh. Mga mabigat pa sa semento yan.
Semento, 40 yata eh.
No, 40. Mga 50 siguro.
Pwede na kami. Pwede na gagawa yan.
Kaya naman kasi 750 yung dala-dala ko nung isang araw.
Ay, delikado yan.
May roller lid kasi kaya
Ah, eh, kaya buka kaya.
talagang hindi ka. Sabi ko sa'yo, ilan lang ang kakasya eh.
Parang tayo, bukid yata rin.
Hindi,
Baka apat lang eh.
tayo, kinana ko.
Hindi kasya oh.
Kasi mo tayo na dyan lamang buka kaya.
Oo.
Wow. Patay ano?
Parang patungan may babo, eh, may
Kasyahin. Dapat pinadeliver ko na lang ito eh. Yun. Hindi ko na isasara yung ano to. Yung bagong-bagong luto. Mabigat. Tansya ko 50 kilos eh. So meron na tayong 250. Plus yung feeds 150, 400 kilos na. Kayang-kaya pa ni Cardo. Taob talaga, taob. Problema nito baka delikado eh. Pero sabi nila hindi naman basta-basta daw po yan maano, gawa ng ano yan, sa bigat niya, hindi yan basta-basta dudulas. Mga karanasan natin, ano, malupit. Ano-anong pinaggagawa ko sa buhay ko ah. <laughs> Ano-ano ang pinaggagawa sa buhay. Hanggang 8 lang talaga.
Mawalo pa yan, mawalo na.
O yan, inulan na po tayo. 8 piraso. Okay na yan. Plus isang alkansya. <coughs> Alkansya ako. <laughs> Ah, okay. Pinagano nila, taklob. Delikado ah. Hindi kaya nakakabahan ako. Takbo ko nito, ano. Bagay, experience nila yan. Hindi yan basta-basta. Sana pwede na pa ipa-deliver eh. Magkano kaya charge nila? Mga kailanganin pa natin.
Paano kaya ang tali nito?
Ito, ito lado.
Tapos isang apple green. Pwede na siguro ito isa. Kuha ko isa alkansya ah. Tali nila. Bagay hindi naman basta-basta madulas yan, ano? Sa bigat niya, hindi gagalaw gaano, no? Kahit makalog, ano? Na, sa biyahe, ano? Nakakakaba kasi, baka mamaya maka-aksidente ka pa. May kasunod ka, di ba? Gumulong. Hindi naman siguro basta-basta. Dahan-dahan, alalay lang, alalay. Malaki po ang diferensya. Kung hindi nyo po napanood yung huli kong vlog dito. Ito 1,000, ito 3,500. Ito 3,500, ang laki. Ito sana target ko. Yan oh. Kaya lang, una nga presyo nila 4,000 hanggang 3,500 daw. Hindi ko masyadong, ang laki naman ng diferensya nung ano, 1,000, di ba? So kung mga 2,000 sana, pwede. Pero hanggang 3,500 lang daw po. Kaya sabi ko, dito na lang ako sa half drum. Malaki na rin naman. Sobrang laki na rin naman. Problema, saan kaya itatali? Hindi ano eh. Meron sa baba, ayun oh.
Sa baba ako.
Ito kaya tali. Ano mo na lang, yung paikot na ganon, itong apat.
Ay, oo, dahil hindi naman sila
Oo, para hindi na sila gumalaw, oh.
Pwede rin ton. Padurutan mo yung tali.
Patubo na naman tayo sa paso. <clears throat> Iyon. Yan talaga. Hindi na yan gagalaw kasi tulong-tulong na sila.
Tali. Ano ba bo? Yun ba mo? Ay, tayo mo yung ano, Carmel.
Wala na, hindi nakita yung alkansya ni brother ah. <laughs> John Roque. Alala na lang kita, brother John ah. Talagang pilyo ka. Ayan. Okay na.
Hindi, lahat tablado kinapa.
Ha.
Iya.
Ayos na. Ah, talagang sinigurado ni Tyson ah. Kontra-kontra yata yung tali nila. Sure ball na yan. Dahan-dahan lang naman ako. Hindi naman na siguro. Pwede na to. So, meron tayong 8. 2 sa baba, 6 sa taas. So, pwede na to. Okay na po yan. Ayos.
Wala naman rough road yung dadaan niya, no, sir?
Wala naman.
Oo, hindi naman magdaan yan kung rough road lang naman gagalawin eh.
Oh, yun talagang sobrang kalog na ano.
Pero mga ganyan, stable lang sasama lang sa ano ng
Oo. Basta dahan-dahan lang ano. Alalay lang.
tension po.
Ayan. Tapos isang ano.
Isang apple, boss.
Apple.
Ano kulay, boss?
Green. Ayan. O magkano lahat? 8,000. Oh, 8,500 to. Sa'yo yung 300. Para may pang mami ka. <laughs> Ha?
Pare daw.
Dito na, dito na. Ay, akin na lang. Oh, okay na yan. Baka mabasag pa ito.
Thank you, boss.
Thank you. Bilang, pakibilang. Baka nagkamali ako.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 5.
Kulang, baka mag-abono ka pa. 7. Okay. Sukli sa'yo.
Opo, boss.
Ay. Loko to ah. <laughs> Hindi nila alam may feeds pa akong bit-bit dito. <laughs> Woo! Good luck.
Hi, salamat at nakauwi na mga Kafarmer. Ayan, kinabukasan na po ito. Naawa ko kay Cardo, nangalay yan kasi hindi po naibaba eh. Pagdating po namin dito, madilim na, grabe ang traffic sa NLEX. Nagkamali na naman ako. Alam niyo yung ayaw mong sundin yung instinct mo. Dadaan sana kami ng, kasi sabi ko medyo masikip dito sa may Nayong Chinoy. Kasi may shortcut po doon, Nayong Chinoy, labas mo sa may San Matias na. Hindi na kami dumiretso ng San Simon, CDCP, tapos kakanan. Oo, kakanan. Sabi ko pabalik doon na lang tayo kasi medyo masikip na ang daan at medyo mas magandang kalsada. Pagdating namin doon sa may binibilan ng Palo China, Minalin, eh, ayun na. Ma-traffic ng haba ng traffic. Buti na lang nakita ko sa Google. Tapos ang tagal ko pang mag-decide na umikot, bumalik. So, na-traffic kami. Eh, sabi ko, hinahabol ko sana yung mga boys na pagdating maibaba agad ito kasi nasa 400 kilos din po ito. Wala. Naghintay pa ng kinabukasan. Kawawa yung shock ng sasakyan. Pero okay lang. Ayun. Etong dalawa, maiiwan po ito dito kasi partner na nun. So maglalagay ako dito ng tatlo. 1, 2, 3. Tatlong. Para medyo ano naman po yung ano natin. Tatlo. So, meron pa ako isang kiat-kiat dyan. Pupunta naman kami ng MHS Farm. Kaya ano. Tapos yung anim, eto po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, doon na sa taas. So, napakaganda, bagong luto. Ayan. Bagong luto po yan. Oh, diba? 24 inches ang bunganga. Mas maganda to kasi mas maluwag po sa baba. Oh, tingnan niyo yung ano, yung volume niya mas malaki ito compare sa pag ganon. Kaya lang hindi po uniform. Kaya ayan ang kinuha ko. Ito sa taas. Doon na po yan sa view deck natin ilalagay. Tapos tataniman natin ng ano per bahala na kung ano. Malamang kukulangin pa po yan dahil ako po'y addictus ngayon dito sa mga paso-paso na yan. <laughs> Ay, yan naman po ang bisyo ko. So ayan, marami pong salamat. Hanggang dito na lang po at tuloy na, trabaho na ako at anong oras na, oh. Nagluto pa kasi ako ng ginataang papaya. Wala naman ibang gagawa nun dahil syempre tayo ang Bicolano, kaya matrabaho po. Kaya naggata ako ng papaya. Tapos may manok. Ay, sarap. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. May naligaw na namang sasakyan. Ayan. <laughs> Paakyat.